Good morning! At kami ngayon ay nandito sa aming mini mini farm. Nagdala ng mga halaman na pantanim. Ayan ang kalawakan. Hindi ko alam kung anong ginagawa nitong aking asawa at iniuuli-uli ang kanyang sasakyan. Ayan. Sa kabilang side kami magtatanim ng duhat, kaimito, lychee, sinturis, iba't ibang puno na namumunga na prutas. Meron na kami ditong atis, avocado, balimbing, guyabano, ayan, pinya, kung ano-anong mga prutas para every season ay meron kaming aanihin kahit konti. Meron din kami ditong saging na saba. Sa kapitbahay <laughs> may siniguelas pero pwedeng kumuha dahil malapit sa aming gate. Mini mini farm. Yan, at meron kami ditong maliit na kubo. At meron ding maliit na simentado na bahay kubo. <laughs> Yan, may mga alaga kami ditong pato. Ayan, pato. Meron ding manok. May pabo. At merong baboy. Yun ang makikita dito sa aming mini farm. Ayan. Ito yung aming mini house. Ayan. And of course, meron kaming kambing doon sa bandang gilid. Ayun. At dito kami magtatanim sa malawak na ito. Para kapag katag-init ay medyo malamig-lamig ang kulab ng paligid. Yan. Maagang gumising at maagang magtatanim. Magandang araw!